Panibagong video, panibagong simpleng ulam na naman ang hatid ko sa inyo na mga kagaya kong laging nagtitipid. Okay. At habang hinahanda natin ang mga sangkap, at kung hindi ka pa nakasubscribe, isang favor naman please, pasubscribe naman. At panoorin mo na rin yung mga iba pa natin mga cooking videos. Maraming salamat po. Ayan. Okay. Pinili ko talaga ang native na patola. Mas masarap yan at hindi madaling malamog. Ayan. Okay, ayan. Ready na tayong magluto. Ay, nako. Eto na. Napakadali lang itong gawin. Pero walang duda, sobrang sarap. Maniwala ka. Okay, nagisa lang ako ng bawang, sibuyas at saka kamatis. Ayan. Optional lang ito ha. Sa mga kagaya ko na medyo mahilig sa maanghang, pwede kayong maglagay ng sili. Okay, ilagay na rin natin yung kamatis. Lutuin lang mabuti yung kamatis, yung halos madurog na. Okay na to, isunod na natin yung hipon at isangkutsa lang natin ito ng kahit isang minuto. Okay, maglagay din tayo ng panimplang patis at saka pinong paminta. Ayan. Okay, maglagay din tayo ng konting tubig lang. Takpan muna natin ng kahit isang minuto lang. Okay, tikman muna natin para makapag-adjust tayo ng lasa. Yan. Okay, patis pa rin ang ginamit ko. Naubusan kasi ako <laughs> ng asin eh. Ilagay na rin natin yung patola. Saka natin pakuluan ng mga 2 minuto. Pagtingin ko kasi wala na pala akong asin. Kaya patis, napilitan tayo sa puro patis lang. Muntik ko nga makalimutan. <laughs> Si tak tak tak. <laughs> Yan. Takpan natin. Pagkalipas ng 2 minuto, eto na nga. Ayan, ang bango ng amoy niya. Okay na to. Ilagay na natin yung alugbati at saka takpan lang natin ng kahit isang minuto yan.
Ayun. Haluin lang natin ng konti at pwede na tayong kumain. Di ba? Napakasimple, napakadali, at napakasarap. Ano pang hinihintay natin? Ihanda na ang mainit na kanin at chibugan na naman. <laughs> Ay, nako. Hanggang sa muli. Ito po ang inyong Panlasang Ilocano na nagsasabing maraming maraming salamat po sa muling panunood at patuloy na pagsuporta sa aking munting channel. See you again.